Life is good, everything is okay. Got a smile on my face, it's a beautiful day.
Jeremy Glinoga nag-alala kay Shanaia Gomez. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Sa kakatapos nga lamang na I Want ASAP episode, Jeremy Glinoga nag-alala kay Shanaia Gomez. Heto, panoorin at pag-usapan natin ang naturang video.
Thanks, Snowy.
Ayan! So for everyone now, we have another very, very talented artist. He is a self-taught musician with an impressive vocal range and performance na ramdam sa puso. Sa lahat ng mga tao na kailangan ng inspiration.
Uy, Shy. Okay ka lang, Shy? Ka lang?
After you hear this song, you will know why.
Okay.
So once again, let's please welcome
Okay.
<laughs> Natatawa ako kay Jeremy Glinoga dito, di ba? Sobrang nag-aalala. Tapos yung reaction naman dito ni Edward Barber, sobrang cute, di ba? Para tuloy gusto niyang tuksuhin yung dalawa, di ba? <laughs> Eto, balikan natin ang reaksyon ni Edward Barber habang etong si Jeremy Glinoga ay alalang-alala sa hugot, di ba, nito ni Shanaia Gomez.
musician with an impressive vocal range and performance na ramdam sa puso. Sa lahat ng mga tao na kailangan ng inspiration.
Uy, Shy. Okay ka lang, Shy? Ka lang?
After you hear this song, you will know why.
Okay.
So once again, let's please welcome Tatin Castillon.
Okay.
O, di ba nakakatuwa naman ang ano, ang tandem nitong tatlong to, di ba? Talaga namang sobrang komportableng komportable na sila sa isa't isa, di ba? Lalo nang nagiging matibay ang samahan ng I Want ASAP Squad, di ba? O siya, siya, ituloy na ta- ituloy na natin ang nasabing video.
Sa puso. Sa lahat ng mga tao na kailangan ng inspiration.
Uy, Shy. Okay ka lang, Shy? Ka lang?
After you hear this song, you will know why.
Okay.
So once again, let's please welcome Tatin Castillon.
Okay.
Yes, mga online squad mates, we just heard Isang Minuto by Tatin Castillon. Oh, and guys, grabe, hindi ko makamove on sa sinabi ni Shai kanina sa intro na self-taught musician.
Ganun lang po.
Can we start off with that? How did that start? How did you teach yourself how to play these instruments and everything?
O, di ba? Halatang hindi naka-move on itong si Jeremy Glinoga, di ba? Sa naturang ano, ah, para siya nag-alala kay Shanaia, di ba? Kaya naman, ayan, minention niya uli, di ba, dito sa kanilang guest. O siya siya, kinilig ako ng very, very light doon. O, di ba? Ang cute-cute ng ano, ng bagong I Want ASAP Squad, di ba? Talaga naman makikita mo na ang kanilang closeness. Siya, ituloy na natin ang naturang video.
Play these instruments and everything.
Actually po, I have this friend, friend na na gagawa ng song and dati po tinitingnan ko po talaga siya parang ala, ang weird niya. Ang weird niya. Gumagawa siya ng song for someone and then kahit nababasted siya through singing his composition, parang sabi ko, ba- bakit? Bakit tinutuloy mo pa rin? And then uh, one time, naging close friend ko siya and then suddenly, sabi niya sa akin, why don't you try writing song on your own? Then malalaman mo kung ano yung nararamdaman ko. And then I created one, which is, this is from college days. Itong sing- isang minuto po, nung college ko pa po ito nasulat. And then ngayon ko lang po siya na-release.
Oh,
And ayun, doon po nag-start yung journey ko into songwriting and mag-aral po ng mga instruments para makagawa din po ng mga, ano po po yun, mga ayun, backing track for my songs. And ang ganda lang po ng journey namin, nakakatuwa.
wow.
Close friends pa rin po kami until now. And nag-ano po ako sa kanya, nag-chat pa rin ako if okay ba itong ginawa ko. Kasi siya nga po yung naging start ng ano ko, journey ko po.
Wow, uh, you know, that's a really, really beautiful sentiment, and it really comes to show na you never really know what songwriting can bring you, uh, can bring to you as an artist unless you just take that dive and then you just do it yourself.
Yeah.
Parang nakakatuwa din hearing that uh, standpoint from other people. Kaya Tatin, maraming salamat for that. Ano.
Opo, kasi may mga stigma din po kasi before, di ba po, pag mga nagsasongwriting, yung iba inisip nila, ala, okay lang ba siya, ganun, ganyan. And then, ayun, now I know na. Kaya, fighting sa mga songwriter.
O, di ba? Kayo, mga kamarites, ano ang inyong masasabi dito? Eto nga sa naging reaksyon ni Edward Barber sa naturang komento nito ni Jeremy Glinoga at talagang hindi niya naitago ang pag-aalala niya kay Shanaia Gomez. I-comment niyo na yan at atin yan pag-uusapan sa aking mga susunod na video. O, paano mga kamarites, sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan dito sa aking YouTube channel at nagustuhan ang video ito, ay huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe. I-click po ang bell button para lagi po kayong updated dito sa mga latest video ko. Ako po muli si Josefa, hanggang sa muli. Paalam!
You make me feel beautiful, so beautiful.
I feel beautiful with you.